Andito ako ngayon sa Batis. Dito ako nagtambay, malamig. Katatapos pa lang bumaha nung isang araw. Ayun. Yung tubig malinaw na. Malamig dito magtambay. Maganda. Malinaw yung tubig. Ano? Maghahasa ako ng tabak kasi gagamitin ko sa pagtabas ng damo. Maganda yung matalas para madali maputol yung mga damo. Kasi pag mapurol, tagal maputol yung mga damo, tagal maubos. Maganda yung matalas yung tabak. Tabak ang tawag sa ibang lugar. Ewan ko kung anong tawag sa inyo nito. Pangtabas sa damo, saka pangputol ng mga kahoy-kahoy na maliliit. Maganda dito sa Batis magtambay, malamig. Oh. Ang tubig. Maganda yung matalas yung tabak. Mapurol na. Masakit sa kamay pag ginagamit siya.
Yun, pwede na to. Medyo mapa na, talas. Hindi na mapurol. Magtatabas ako ng mga damo sa aking sagingan. Yan, pwede na. Hasaan pa to. Madaling tumalas yung tabak, yung itak. So hanggang dito na lamang po muna. Maraming salamat po sa panood. Bye bye. Yan. Bandun banda. Tubig, malinaw.